Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, matapos pakainin ng mga tao, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo, samantalang pinauuwi niya ang mga tao. Pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Samantala, nasa laot na noon ang bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinilabutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. "Multo!" sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo yan, papariyanin niyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya lumansad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig papalapit kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon," sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-alinlangan?" Pagsakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang anak ng Diyos," sabi nila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw mga Katola Kids! Ngayon po ay ang ika-19 na linggo sa karaniwang panahon. Sa ating mabuting balita, si Jesus ay naglakad sa tubig. Parang imposible mga Katola Kids, no? Na makapaglakad sa tubig. Pero kay Jesus, hindi yan imposible. Mga Katola Kids, ano nga ba ang aral sa ating ebanghelyo ngayon? Ang pinakaaral dyan ay walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Lahat ay makakayanan natin kung siya ang magiging sentro ng ating pamumuhay. Maging una, unahin natin siya sa ating buhay. Sa paggising natin ay makapagpasalamat tayo sa pamamagitan ng pagdarasal.
Dahil si Jesus lamang ang makakapagbigay sa atin ng mga biyaya ng tulong ng iba pang mga kailangan natin sa pang-araw-araw. Kaya, huwag tayo magsawang manalangin, manampalataya at maniwala sa ating Panginoong Hesus. Dahil walang imposible sa Kanya. Kung tayo ay maniniwala sa ating Panginoong Hesus. At dyan nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. Lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye mga Katolakids!